Magandang hapon! Tara, samahan niyo ako magluto ng ginisang ampalaya sa kamatis with bagoong isda. Ang una kong ginawa, tinanggal ko muna ang mga dulo ng ampalaya and then saka ko siya hinati at tinanggal ko ang mga buto bago ko ito in-slice. Nagisa muna ako ng sibuyas at bawang and then nung okay na, sinunod ko na yung kamatis. Hinalo-halo ko lang muna and then pagkatapos niyan at maluto na, susunod naman ay lalagyan ko ito ng bagoong isda. Mas okay kung lutong-luto ang kamatis. Nang okay na, isinunod ko naman ang ampalaya. Konting halo lang kasi pag sobra sa halo, mas papait. Tinakpan ko ito hanggang sa maluto na siya. Konting halo lang hanggang sa maluto na. Yun lang guys. That's it po. Thank you for watching. Sa uulitin.